Hello guys, welcome again to another episode of Pinoy in Australia. So, yung package po natin ngayon guys, dumating. Dalawa ito guys. Pero ito alam ko to guys. Ito yung in-order kong case ng tablet ko guys na regalo sa akin ng misis ko nung Christmas. So sana kumasya. At ito guys, ito yung iniintay-intay kong ano guys, yung radiator leak tester guys. Nung Black Friday sale pa ito guys, ngayon lang dumating. January 3 na ngayon guys, 2025. So Black Friday sale is somewhere in December ata guys. So early December nangyari yun. So, inaabot siya ng ilang linggo, 3 linggo, 4 na linggo bago dumating guys. Okay guys, buksan natin. So, babalatan ko muna ng off screen kasi hindi ko makita yung tripod ko guys. Nawawala yung tripod ko. Hindi ko malaman kung saan napunta. Kanina pa ako hanap-hanap, mga 30 minutes na naghanap, di ko malaman saan napunta. Naubos yung oras ko sa kakahanap guys. Ito na siya guys. Oh. So, in-order ko ito December 25, Pasko. Ngayon, January ano na ngayon? January 3. Pero kahapon ito dumating, January 2. So, ilang linggo lang guys, dumating na. In-order ko to sa eBay Australia guys. So, mukhang maganda siya guys. Tingnan natin kung magpipit siya guys. Okay guys, ito na siya guys. Oh, eksaktong eksakto siya. At maganda, may ano siya, may ano siya. Pwede siya yung holder sa kamay, may stand siya. So, eksakto yung camera niya. So, since nakuha ko to guys nung December 25, gift nga sa akin to ni Mrs. Hindi ko siya ginamit hanggat hindi ko siya nabibilhan ng case. Kasi pag nabagsak guys, masisira siya. Sayang naman kung masisira. So, tawag dito, may kulang pa ito guys. Kailangan ko maggawa ng Samsung account para maggana siya. Hanggat wala pang naipapasok na Samsung account dito guys, hindi mo siya magagamit. So, buksan natin itong pangalawang box guys. Ito alam ko guys, ito yung radiator leak tester guys na hinihintay ko.
Ito nga pala guys, may kasama siyang sling nakabit doon. May kasama rin siyang pick pangbukas ng case. Ito nga guys, oh, may description guys, oh, 28 pieces water tank leak detector. So ito nga yung radiator leak detector na iniintay ko. Binili ko ng Black Friday sale guys. Ang laki ng discount dito guys. Pero yung dalawang iniintay ko guys na dalawang set ng ratchet guys. Ano pala yun guys, nabudol ako doon guys. Kasi yung bag at saka yung ruler na akala kong free gift. Yung pala yung kapalit ng pinadala nila sa akin. So nag open na po ako ng case. Nag-file na po ako ng case sa AliExpress at sinusubukan na po nilang maayos yung problema guys. So for the first time na scam po tayo guys sa AliExpress. Ilang taon akong nag ano guys, nag-shopping sa AliExpress. Ngayon lang to nangyari guys na na-scam ako. So dalawang item po yun. So ang sabi sa akin, kukuha lang daw ako ng confirmation sa Australian Post na na-deliver na yon. Ngayon, yung case inopen na. Ngayon, pag sinabing ibalik yung dalawang item, yung ruler at saka yung bag, ipapadala pabalik sa kanila, saka ko lang po makukuha yung refund guys. Okay guys, ito na yung radiator leak tester na in-order natin guys. So ito yung snail nila. Nasa 70% po ata ito o 50% yung snail nila. So malaki po yung ibinagsak ng presyo. So meron po akong isang set din ng radiator leak tester pero wala siyang ganito. Ito po yung iba-vacuum yung system. Once na vacuum mo, yung coolant mo, hihigupin ng radiator, ng system. Kaya hindi mo na kailangan siyang i-bleed. Kasi once na nag-create ka ng vacuum, automatic, hihigupin niya lahat yung nasa loob ng tangke ng coolant. Ipapasok niya sa loob ng system. So mas madali pong itong maglagay ng coolant. Pag in-empty mo yung coolant, mas madali siyang mapuno na hindi mo kailangan mag-bleed. Okay guys, meron na naman po tayong bagong dating parcel guys. Bubuksan po natin, tingnan po natin kung ano po itong dumating ngayon.
Okay guys, ito na po yung unang box guys. So ito po yung brake bleeder po guys. So marami pong application ito guys. Hindi lang po ito sa brake na magagamit, pati rin po sa pagbi-bleed ng fuel line. So kung magbi-bleed po kayo ng brake, dito nyo po lalagay yung laman. May takip po yan. May cap, ikakabit nyo rito yung itong cap niya. Tapos ikakabit nyo po ito doon sa may reservoir tank ng brake fluid. So may mga parang adapter pa siya para naka-steady siya nakatayo. So habang nagbi-bleed po kayo, kumukuha ko, tinatanggal nyo po yung lumang fluid, tinatanggal yung hangin, automatic papasok po yung bagong fluid. So kailangan po ito sa trabaho kasi yung isang ginagamit ko masyadong maliit guys. Maliit ang capacity. Sa mga 200, tingin ko mga 250 ml lang siguro ang laman nun. Ito mga 1 liter po ito guys. So ano natin naman lang siya. So ito guys, holder po ito ng top holder po ito sa sasakyan guys. So may parang clip siya sa gilid. Isasabit mo ito doon sa side ng pinto o maghahanapan siya kung saan siya pwede isabit. So ito guys yung ano guys, yung pulley ng wiper arm. Minsan pinipwersa natin yung wiper arm para mabunot doon sa pinaka-shafting. So mas maganda yung ganito kasi maiwasan natin may masira doon sa shafting ng wiper. Maaaring masira yung ano, yung mga bushing guys. So mas maganda meron ganito tayo guys. So ito ngayon guys, ito yung puller ng ano guys, ng ano guys, ng injector. Okay. Ito pag talagang stuck up yung fuel injector guys. Injector ang ano ito guys ng pang diesel. Ang tagal nito guys bago dumating. Baklasin ko muna yung plastic guys. Kailangan ko ng dalawang kamay guys. Okay guys, ito na siya guys. Nakalagay pa sa case guys.
Tanggal natin. Mabigat siya guys. Kasi ano to guys eh. Solid na bakal ito guys. Parang pneumatic na sledgehammer ito. Ayan siya guys. Yan, may mga kasama siyang fitting sa injector guys. So, ang mangyari dito guys, kakalasin mo yung upper part ng injector. Tapos ikakabit mo itong mga adapter na to. So may iba-ibang sukat nito, depende kung anong injector na meron kayo guys. So ganyan ang sistema niya guys. Ang dami mga fittings. Nagkarambulan siya. So ito guys, once na in-applyan mo ng hangin yung ano, yung ito guys, nilagyan mo ng hangin ito. Ito ikakabit mo doon. Ito, ano siya, gagalaw siya. Tak, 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 tak. Diyan ang huhugot sa ano, sa injector guys. So napakarami niyang mga adapter guys. So ito po ngayon yung bagong dating sa atin guys na mga special tools guys. Ito guys, ito yung pinaka last resort guys. Kapag naka-encounter ka ng stuck up na fuel injector guys. So sa buong buhay guys, dalawang beses pa lang ako naka-encounter ng talagang stuck up na fuel injector guys. So ang dami niyang mga adapter. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. So 14, 15, 16, 17, 17 na fittings guys. So ito guys, kailangan talaga to guys kapag ang ginagawa mo masakyan yung mga luman-luma na. So ito lang ang dumating ngayon guys. May mga in-order pa tayo guys. Pero hindi ko maipasok kaya kailan siguro dalawang kanay. Siguro mga ilang linggo pa bago dumating yun. Okay guys. Hanggang dito na lang po itong video na ito. So ito po yung panibagong supot ng kaligayahan guys. So Weekly, every 2 weeks yan, ganyan, nag-order po tayo, guys. Kasi minsan ang mga in-order po natin, guys, umabot siya ng 2 weeks. Minsan more than 2 weeks. Ito, inabot ito ng more than 2 weeks, guys. Kasi siguro sa sobrang bigat nito, yung shipment. Kaya medyo tumagal siya bago dumating. Okay guys, see you in the next video, guys. Kita-kita po tayo, guys. Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, guys, please press the subscribe button. Please press the like button. Please press the notification bell para manonotify po kayo every time nagagawa po ako ng video, guys. Okay guys, see you in the next video. Bye-bye. Paalam. Nap. Rides pa yan, pala yun, guys. Nasaan na sila? Hello guys. Ito, pumunta na naman po kami sa Surfers Paradise sa Gold Coast. Sobrang lamig, guys. Lakas ng hangin. Kung makikita nyo, parang may hamog, guys. Ano po yan? Parang hamog yan galing sa dagat. Hinihipa ng hangin galing sa alon. Kung mararamdaman mo na dumadampi sa balat mo yung ano, yung parang ambon. So, pagkagaling doon sa multicultural event doon sa simbahan, dumiretso na kami dito. Medyo matagal-tagal na naman kami nakadalaw dito. Kaya pumasyal na naman. Nakakabato na sa loob ng bahay. Init po. So, lakad-lakad lang, guys. Exercise. So, ngayon, magsi-7 o'clock na. 7 na ata. 7:02. 7:02 na ngayon dito. Yung lugar na to, buhay na buhay po to gabi. Dito natutulog tong lugar na to.